Napakahirap talaga yung wala kang paningin. Hindi ka makakita. Gusto mo magkain, wala. Gusto mo mag magkuhan ka pa, kapain mo pa na ganyan.
Dito ako ngayon sa bayan ng Brooke's Point, Palawan at personal nating pupuntahan sa kanilang tahanan si Nanay Lydia. Nakasalubong ko nga ang kanyang asawa habang hinahanap namin ang kanilang tahanan sa Barangay Pangobilian.
Yan, ito, ang, ito ang daanan namin, basakan. Mabuti nga, walang, walang, ano, walang putik. Tuyo yung, kwan, yung basakan.
Anong hanap buhay niyo, Tay?
Ito, nag, nagbabasakan kami tayo. Ah, kwan. Sir, ito na, oo, dalawa kami, nagbabasakan kami.
Kayo dalawa ni Nanay? Hmm.
Kung minsan, nag, nakikiupahan kami.
Hmm.
Magbunot ng, ano, ng palay.
Hmm.
Kaya ganun hanap buhay namin. Kahit ganito lang hanap buhay namin, kasi nakapag, na, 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 napagamot ko rin siya. Kahit paano.
Hmm.
Kaya nga, ganun lang.
Masaya na kayo dahil nakakita na si Nanay.
Oo. Oo, mas masaya na eh. Malaking bagay na, na, na nakakita. Eh, kung siya hindi siya nakakita, at ah, akay-akay ko na siya. Hanggang magpunta kami sa center yan, akay-akay ko siya.
Mm-hmm.
Nauuntog lang siya sa mga sasakyan eh.
Andiyan si Nanay, oh.
O yan, hindi, hindi, hindi.
Magkaway muna kay Nanay. Hello, Nay! Nay, nakikita mo na kami.
Ay, nakikita na.
Malinaw.
Ay, kalinaw na.
Base sa kwento ni Nanay Lydia, nagsimula umanong lumabo ang kanyang paningin na magkasakit siya ng T B noong two thousand four. Nakaapekto umano sa kanyang mga mata ang kanyang iniinom na gamot. Halos mawalan siya ng pag-asa dahil labing apat na taon niyang dinala ito. Hanggang sa hinikayat siya ng kanyang anak na magpakonsulta kay Doctor Ong sa Palawan Eye Center.
Pero mabuti na lang sabi ni Doktor, Nay, may malaking pag-asa ka. Sabi ko, totoo ka, Dok? Oo, malaking pag-asa mo, magbalik ka lang dito, sabi niya. Kaya para makakita ka, makakita ka.
Actually, uh, si Nanay Beth or si Lydia Laureta ay isa sa mga common, no, karaniwan na natatakot na mga pasyente, uh, kahit na bulag na sa cataract, uh, natatakot keso marami ma sa baryo na nagsasabi, ay naku, huwag mo pagalawin, lalo ka mabubulag. Isipin mo, fourteen years, uh, hindi na siya uh, nakakakita.
Panalangin ako na sana maibalik din ni Doktor yung mata ko, sabi ko, para makakita na rin ako. Matagal na panahon na hindi na ako nakakita, sabi ko. Kasi gusto kong magbalik doon sa amin, pero hindi ako makabalik kasi hindi na ako makakita.
Uh, right after nung ano nung uh, procedure, eh nakahiga pa lang siya, nakakakita na siya. Ang saya-saya na niya. <laughs> Nakikita na niya kahit yung uh, wall clock o anong oras na, tapos naki, Tinignan niya yung kamay niya, para tuwang-tuwa siya, tuwang-tuwa. She ended up na masayang masaya, umuwi at nakita yung mga kamag-anak, yung mga apo, anak. So after ng cataract extraction, naku, pasyal-pasyal na kung saan pumupunta, saan umaabot.
Ala, ang ganda. Sige ako katingin na ganyan. Ala, sige. Ala, hindi ako nasasawa. Ala, ang ganda pala ng mundo. Katagal na pala ako hindi nakakita. Sabi ko, saya-saya ko. Aroy, salamat Lord, salamat, sabi ko.
Bilang isang ophthalmologist, napakasaya ko tuwing may pasyente tayo na pagdating dito ay hindi nakakakita, pakapa-kapa na lang, at paglabas ng eye center ay nakakakita na. Ito yung saya na hindi mo nabibili. Saya na very, uh, you feel very accomplished ka. Uh, nakakatulong ka ng kapwa mo, walang kapantay.
Sa ngayon ay upgraded at high-tech ang mga machine ng Palawan Eye Center para mas lalong maibigay ang mataas at maayos na serbisyo para sa kanilang mga pasyente. Mayroon din sila mga programa kung saan ay may mga big discounts na ibinibigay at ang ilan naman ay libre para sa mga senior citizens, indigent people at mga person deprived of liberty. May mga paalaala namang ibinigay si Doctor Ong hinggil sa pangangalaga ng ating mga mata at paningin.
Sa ngayon, uh, umuuso ngayon yung, ano, yung viral conjunctivitis or commonly called as sore eyes. At huwag basta-basta hawakan yung ano, yung halimbawa, uh, makati yung mata, ta, gagamitin ka agad uh, uh, yung maruming kamay na pangkuskus, no? Uh, unang-una, hindi maganda na kinukuskus yung mata. Mas maigi na uh, tissue or cotton or panyo na pang pampunas. No? Pero eh, magdi-disinfect mo na ng kamay bago, bago gagamit ng tissue or cotton.
Kaya nga sabi ko, napakaganda pala yung mundo. Ang paningin ay mahalaga sa lahat.
Mahalin at pangalagaan ang ating mga mata dahil sa bawat pag-iingat ng paningin, yaman ang bawat masisilayang tanawin. Like, comment and share at huwag din kakalimutang i-follow ang page na ito para sa mga feature story at videos katulad nito. Paalam!